Mapagpalang araw po mga ka-Health Nations, ang video presentations pong ito ay tungkol sa top 40 na mga gulay na may taglay na protina, na magandang alternatibong mapagkukunan ng protina, maliban sa protinang mula sa karne. Pero bago po natin puntahan ang buong detalye, ay pakaraan lamang ng maikling mensaheng ito.
Maligayang pagbati mga ka-Health Nation! Bago po tayo dumako sa ating paksa, ay akin po muna kayong inaanyayahan habang nanonood na i-like ang video at mag-subscribe sa channel at huwag kalimutang i-hit ang all sa notification bell para lagi kayong updated. Maraming salamat po, at stay healthy!
At ngayon, bago po natin talakayin ang top 40 na mga gulay na alternatibong mapagkukunan ng protina, maliban sa protinang mula sa karne, alamin po muna natin ang mga advantages ng pagkain ng protinang nagmula sa mga gulay. Ang protinang mula sa mga gulay ay may maraming benepisyo kumpara sa protinang mula sa karne, kaya't ito ay mas malusog at mas kaaya-aya na pagpipilian para sa maraming tao na ayaw sa karne ng hayop. Narito ang apat na mga pangunahing benepisyo ng pagkain ng protinang mula sa gulay sa iyong dieta. Ang una, mas mababa ang panganib na magkaroon ng mga malulubhang sakit. Ayon sa mga pag-aaral, ang mga pagkain na mayaman sa protinang mula sa halaman o gulay ay mas mababa ang panganib ng pagbuo ng iba't ibang malulubhang sakit, katulad ng sakit sa puso, type 2 diabetes, at ilang uri ng kanser. Ito ay may kaugnayan sa mas mababang nilalaman nito na saturated fat at cholesterol ng protinang mula sa gulay o halaman, kumpara sa nagmula sa karne. Pangalawa, maganda sa kalusugan ng panunaw. Karaniwang mataas sa fiber ang protinang mula sa halaman o gulay, na may mahalagang papel sa kalusugan ng ating bituka o tiyan. Ang fiber ay nagpo-promote ng regular na paglabas ng dumi, tumutulong sa pag-absorb ng mga sustansya, at nag-aambag sa pangangalaga ng malusog na microbiome ng bituka. Sa kabilang dako, ang karne ay karaniwang mababa sa fiber at maaaring mag-ambag ng mga suliranin sa pagdudumi. Pangatlo, tumutulong sa pagpapababa ng labis na timbang. Karaniwang mas mababa sa calories ang mga protinang mula sa gulay o halaman kaysa sa mga protinang mula sa karne, kaya't ang mga ito ay isang angkop na pagpipilian para sa mga nagpapababa ng timbang. Bukod dito, ang nilalamang fiber ng protinang mula sa halaman ay nagpo-promote ng pagkabusog, tinutulungan kang makaramdam ng pagkabusog sa matagal na sandali, at bumabawas ng kabuoang calorie intake. At ang pang-apat, siksik sa mga bitamina at mineral. Ang mga gulay, legumes, at iba pang pinagmumulan at pinagkukunan ng protina ay puno ng mga mahahalagang bitamina at mineral, kabilang na ang mga bitamina A, C, at K, pati na rin ang potassium, magnesium, at calcium.
Ang mga nutrisyong ito ay may mahahalagang papel sa iba't ibang gawain ng katawan, at sa pangkalahatang kalusugan. At ngayon, narito na po ang top 40 na mga gulay na alternatibong mapagkukunan ng protina, bukod sa karne. Ang number 1 ay soybeans. Ang isang tasa ng soybeans na hindi pa luto ay naglalaman ng mga 68.5 na gramo ng protina. Bukod sa mataas na protina nito, ito rin ay mayaman sa iron, calcium, at vitamin K. Naglalaman din ito ng mga phytoestrogens, isang uri ng kemikal na maaaring makatulong sa pagsuporta sa hormonal balance. Number 2, lentils. Ang isang tasa ng lentils o lentehas ay naglalaman ng mga 17.9 na gramo ng protina. Ito ay may mataas na protina at mayaman sa dietary fiber. Nakakatulong ito sa pagkontrol ng asukal sa dugo, pagpapababa ng cholesterol, at pagpapabuti ng digestive health. Number 3, pinto beans. Ang isang tasa ng pinto beans ay naglalaman ng mga 15.4 na gramo ng protina. Bukod sa protina, naglalaman din ito ng mga bitamina at mineral, tulad ng folate, iron, at magnesium. Ang mga ito ay nakakatulong sa pagpapababa ng cholesterol at nagpapabuti ng cardiovascular health. Number 4, chickpeas. Ang isang tasa ng chickpeas o garbanzos ay naglalaman ng mga 14.5 na gramo ng protina. Ang chickpeas ay mataas sa protina at mayaman sa dietary fiber. Nakakatulong ito sa pagkontrol ng asukal sa dugo, pagpapababa ng cholesterol, at nagbibigay ng sapat na enerhiya. Number 5, mung beans o munggo. Ang isang tasa ng munggo ay naglalaman ng 14.2 na gramo ng protina. Naglalaman din ito ng mga bitamina at mineral tulad ng folate, iron, at magnesium. Ito ay may anti-inflammatory properties, at nagpapabuti ng digestive health. Number 6, tempeh. Ang isang tasa ng tempeh ay naglalaman ng mga 31 na gramo ng protina. Maliban sa mataas na protina nito, mayaman din ito sa mga probiotics. Ito ay nagbibigay ng mga bitamina at mineral, tulad ng vitamin B12, magnesium, at iron. Ang mga ito ay nakakatulong sa pagpapabuti ng digestive health, at nagpapalakas ng immune system. Number 7, tofu. Ang isang tasa ng tofu ay naglalaman ng 20 grams ng protina. Bukod sa mataas na protina ng tofu, ito rin ay mayaman sa iron, calcium, at magnesium. Nagpapabuti ito ng cardiovascular health, at nagbibigay ng mga bitamina at mineral na mahalaga para sa kalusugan ng buto. Number 8, spirulina. Ang spirulina ay may mataas na nilalaman ng protina. Ang isang kutsara ng spirulina ay naglalaman ng 4 na gramo o mahigit pa, kung nasa 60 hanggang 70% ng kanyang timbang. Tinaguriang superfood ang spirulina na mayaman sa protina, bitamina, at mineral tulad ng iron at vitamin B12.
Nakakatulong ito sa pagpapalakas ng immune system, at nagbibigay ng saganang enerhiya. Number 9, quinoa. Ang isang tasa ng quinoa ay naglalaman ng 8 grams ng protina. Ang quinoa ay bahagyang mataas sa protina, at naglalaman ng lahat ng mga kinakailangang amino acids. Mayaman ito sa fiber, iron, magnesium, at manganese. Ang mga ito ay nakakatulong sa pagpapabuti ng digestive health, at pagpapalakas ng buto. Number 10, kidney beans, o buto ng sitaw. Ang isang tasa ng buto ng sitaw na luto ay naglalaman ng 15.4 grams ng protina. Ito ay mayaman sa fiber, folate, at potassium. Nagbibigay ito ng sustained energy, at makakatulong sa pagpapabuti ng cardiovascular health. Number 11, spinach. Ang isang tasa ng spinach na may timbang na 180 grams, ay naglalaman ng 5.4 grams ng protina. Ito rin ay mataas sa iron, vitamin K, vitamin A, at folic acid. Nakakatulong ito sa pagpapalakas ng immune system, nagpapabuti ng paningin ng mata at nagpapababa ng cholesterol. Number 12, broccoli. Ang isang tasa ng broccoli na may timbang na 156 grams, ay naglalaman ng 2.6 grams ng protina. Mayaman din ito sa vitamin C, vitamin K, fiber, at folate. Nagbibigay proteksyon ito laban sa ilang uri ng cancer, at nagpapabuti ng cardiovascular health. Number 13, Brussels sprouts. Ang isang tasa ng Brussels sprouts na may timbang na 156 grams, ay naglalaman ng 3 grams ng protina. Ito ay mayaman din sa vitamin K, vitamin C, fiber, at folate. Naglalaman din ito ng mga antioxidant na nakakatulong sa laban sa oxidative stress sa katawan. Number 14, asparagus. Ang isang tasa ng asparagus na tumitimbang na 180 grams, ay naglalaman ng 4.3 grams ng protina. Mayaman din ito sa vitamin K, vitamin A, folate, at fiber. Nakakatulong ito sa pagpapabuti ng digestive health at pagpapababa ng cholesterol. Number 15, artichokes. Ang isang medium size ng artichoke ay naglalaman ng 3.5 grams ng protina. Ito ay mayaman din sa fiber, vitamin C, vitamin K, at folate. Naglalaman din ito ng mga antioxidant, at may potensyal na makatulong sa pagkontrol ng blood sugar levels. Number 16, water chestnuts. Ang isang tasa ng water chestnuts ay naglalaman ng 3.6 grams ng protina. Mayaman din ito sa potassium, manganese, at vitamin B6.
Nakakatulong ito sa pagsuporta ng cardiovascular health, at pagpapabuti ng digestive health. Number 17, bamboo shoots o labong. Ang isang tasa ng labong na may timbang na 151 grams, ay naglalaman ng 5.2 grams ng protina. Mataas ito sa fiber, low in calories, at mayaman sa mga bitamina at mineral, tulad ng potassium, vitamin B6, at vitamin C. Nakakatulong ito sa pagpapababa ng cholesterol, nagpapabuti ng digestive health, at sumusuporta sa immune system. Number 18, Hearts of Palm, o ubod ng palmera. Ang isang tasa ng ubod ng palmera ay naglalaman ng 4.2 grams ng protina. Ito ay mataas sa fiber at vitamin C. Mayaman din ito sa mga mineral tulad ng potassium at magnesium. Nakakatulong ang mga ito sa pagpapababa ng blood pressure, at nagpapabuti ng cardiovascular health. Number 19, okra. Ang isang tasa ng okra na may timbang na 100 grams, ay naglalaman ng 2 gramo ng protina. Ito rin ay mayaman sa fiber, vitamin C, at folate. Nakakatulong ito sa pagpapababa ng blood sugar levels, at nagpapabuti ng digestive health. Number 20, sweet potatoes, o kamote. Ang isang medium size ng kamote ay naglalaman ng 2 gramo ng protina. Ito ay may mataas din ng vitamin A, vitamin C, at potassium. Mayaman din ito sa fiber at antioxidants. Nakakatulong ito sa pagsuporta ng immune system, at nagpapabuti ng mataas na presyon ng dugo. Number 21, green peas. Ang isang tasa ng green peas na tumitimbang ng 160 grams, ay naglalaman ng 8 gramo ng protina. Ang green peas ay mayaman din sa fiber, vitamin C, vitamin K, at folate. Nakakatulong ito sa pagpapabuti ng digestive health, pagpapalakas ng immune system, at sa pagsuporta sa kalusugan ng buto. Number 22, kale. Ang isang tasa ng kale na may timbang na 67 grams, ay naglalaman ng 2.9 grams ng protina. Mataas din ito sa vitamin K, vitamin A, vitamin C, at manganese. Mayaman din ito sa antioxidants, at nagpapabuti ng cardiovascular health. Ang kale ay kilala sa kanyang mataas na nutrient density. Number 23, beets. Ang isang tasa ng beets na may timbang na 136 grams, ay naglalaman ng 2.2 grams ng protina. Ang beets ay mayaman din sa folate, manganese, potassium, at vitamin C. Naglalaman din ito ng mga phytonutrients, na nagbibigay ng anti-inflammatory at antioxidant benefits. Ito ay nakakatulong sa pagpapababa ng blood pressure. Number 24, mushrooms o kabute. Ang isang tasa ng sliced mushrooms na may timbang na 70 grams, ay naglalaman ng 2.2 grams ng protina. Mayaman din ito sa B vitamins, vitamin D, at selenium.
Ang mga mushrooms ay kilala rin sa kanilang immune-boosting properties, at maaaring makatulong sa pagpapababa ng cholesterol. Number 25, zucchini. Ang isang tasa ng sliced zucchini na may timbang na 196 grams, ay naglalaman ng 2.1 grams ng protina. Ito ay may low calorie at mayaman sa vitamin C, vitamin B6, at folate. Nagbibigay ito ng antioxidants at fiber na makakatulong sa digestive health. Number 26, bell peppers. Ang isang medium-sized na bell pepper ay naglalaman ng 1 hanggang 2 grams ng protina, depende sa klase ng bell pepper. Ito ay may mataas na vitamin C, vitamin A, at fiber. Naglalaman din ito ng mga antioxidants na makakatulong sa pagpapabuti ng immune system at nagpapababa ng inflammation. Number 27, tomatoes. Ang isang medium size ng kamatis ay naglalaman ng 1 hanggang 2 grams ng protina. Mataas din ito sa vitamin C, potassium, at lycopene, isang antioxidant na nauugnay sa pagpapabuti ng cardiovascular health at pagsuporta sa prostate health. Number 28, edamame. Ang isang tasa ng edamame ay naglalaman ng 17.1 grams ng protina. Bukod sa mataas na protina nito, naglalaman din ito ng mga bitamina at mineral, tulad ng folate, manganese, at bitamina K. Nakakatulong ito sa pagsusulong ng kalusugan ng buto at puso. Number 29, black beans. Ang isang tasa ng black beans na luto ay naglalaman ng 15.2 grams ng protina. Mayaman din ito sa fiber, folate, at antioxidants. Nakakatulong ang mga ito sa pagpapababa ng cholesterol, pagpapabuti ng digestive health, at sa pagkontrol ng blood sugar levels. Number 30, chia seeds. Ang dalawang kutsara ng chia seeds ay naglalaman ng 4 na gramo ng protina. Ito ay mayaman din sa protina, fiber, omega-3 fatty acids, at mga bitamina at mineral tulad ng calcium at iron. Nakakatulong ito sa pagpapabuti ng cardiovascular health, pagkontrol ng asukal sa dugo, at sa pagpapalakas ng energy levels. Number 31, lima beans o patani. Ang isang tasa ng patani na luto ay naglalaman ng 14.7 grams ng protina. Ito ay may mataas na fiber, folate, at magnesium. Nakakatulong ito sa pagpapabuti ng digestive health, pagkontrol ng blood sugar levels, at pagpapababa ng cholesterol. Number 32, navy beans. Ang isang tasa ng navy beans na luto ay naglalaman ng 15 grams ng protina.
Mayaman din ito sa fiber, folate, at magnesium. Nakakatulong ito sa pagpapabuti ng cardiovascular health, pagkontrol ng blood pressure, at nagpapababa ng cholesterol. Number 33, Adzuki beans. Ang isang tasa ng adzuki beans na luto ay naglalaman ng 17 gramo ng protina. Ito ay mayaman sa fiber, folate, at potassium. Nakakatulong ito sa pagpapabuti ng digestive health, pagsuporta sa cardiovascular health, at pagkontrol ng blood sugar levels. Number 34, Cannellini beans. Ang isang tasa ng cannellini beans na luto ay naglalaman ng 17.4 na gramo ng protina. Mayaman din ito sa fiber, folate, at iron. Nagbibigay ito ng sustained energy, at nagpapabuti ng cardiovascular health. Number 35, Fava beans. Ang isang tasa ng fava beans na luto ay naglalaman ng nasa 12.9 grams ng protina. Ito ay mataas din sa fiber, folate, at manganese. Nakakatulong ito sa pagpapabuti ng digestive health, at sa pagsuporta sa cardiovascular health. Number 36, Lupins. Ang isang tasa ng lupins na luto ay naglalaman ng 15 gramo ng protina. Mayaman din ito sa fiber, folate, at B vitamins. Nagbibigay ito ng sustained energy, at nagpapabuti ng cardiovascular health. May mga antioxidant properties din ito. Number 37, Green lentils. Ang isang tasa ng green lentils na luto ay naglalaman ng 18 grams ng protina. Ito ay may mataas na fiber, folate, at iron. Nakakatulong ito sa pagpapabuti ng digestive health, nagpapababa ng cholesterol, at sa pagkontrol ng blood sugar levels. Number 38, Hyacinth bean, o bataw. Ang humigit kumulang na isang tasa ng lutong bataw ay naglalaman ng 8 gramo ng protina. Ang bataw, na kilala rin bilang lablab beans o valor beans, ay mayaman sa fiber, folate, at bitamina C. Nagbibigay ito ng mahahalagang mineral tulad ng iron, magnesium, at potassium. Ang bataw ay nakakatulong sa digestive health, sumusuporta sa immune system, at maaaring makatulong sa regulasyon ng antas ng asukal sa dugo. Bukod dito, naglalaman din ito ng mga antioxidant na nakakatulong sa pangkalahatang kalusugan. Number 39, Winged beans, o sigarilyas. Ang isang tasa ng lutong sigarilyas ay naglalaman ng 9 na gramo ng protina. Ang sigarilyas ay mayaman sa bitamina at mineral tulad ng bitamina A, bitamina C, iron, calcium, at potassium. Naglalaman din ito ng mga antioxidants at fiber na makakatulong sa pagsuporta ng immune system, pagsuporta sa kalusugang pangbuto, at pagpapabuti ng digestive health.
Ang mga bitamina at mineral na makikita sa sigarilyas ay mahalaga para sa pangkalahatang kalusugan ng mata, balat, at buong katawan. At ang number 40, kalabasa, o squash, ang isang tasa ng lutong kalabasa ay naglalaman ng nasa 2 gramo ng protina. Ang kalabasa ay mayaman sa bitamina A, bitamina C, at bitamina E. Naglalaman din ito ng mga mineral tulad ng potassium, magnesium, at manganese. Ang kalabasa ay nagbibigay ng antioxidants na makakatulong sa pagsuporta ng immune system at mapanatili ang kalusugan ng mata. Bukod dito, ito ay may mataas din na nilalaman ng fiber na makakatulong sa pagsuporta ng digestive health at pagpapababa ng cholesterol levels. Ang mga bitamina at mineral sa kalabasa ay mahalaga para sa pangkalahatang kalusugan ng balat, puso, at iba't ibang bahagi ng katawan. Ang mga gulay na ito ay hindi lang nagbibigay ng protina, kundi mayaman din sa iba't ibang bitamina, mineral, at antioxidant na mahalaga para sa pangkalahatang kalusugan. Mahalaga ang pagkakaroon ng sariwang prutas at gulay sa pang-araw-araw na dieta upang mapanatili ang kumpletong nutrisyon. Maraming salamat po mga ka-Health Nation sa panunood. Kung nagustuhan niyo po ang video, ay iniimbitahan ko po kayong i-like ito, at mag-subscribe sa aking channel, at huwag kalimutang pindutin ang all bell button icon para maging updated po kayo sa mga bagong video na i-upload. Maraming salamat po, to God all be the glory at stay healthy.